Mas maraming hungry Filipino families ngayon kaysa nung panahon ng COVID. 2.8 million Filipinos consider themselves newly poor. Kakaupo lang ni Bangag, he threw 2.8 million Filipinos to the ranks of the poor.
Hindi.
Kasi yun yung bagong newly poor yun eh. Hindi pa kasali doon, Ate Claire, yung hunger na sinabi mo kahapon.
Ah, yung hunger, oo, yung 25.9.
Oo, hunger. Iba yung hunger.
So poor.
Kasi yung hunger, families yun.
Yeah.
Families yun. Itong 2.8 Filipinos talaga to one by one individual. Mas masahol yung hunger kasi families yun.
Mm.
The highest since the COVID pandemic, also under Marcos. Ito yung epekto ng corruption, mga kababayan. It does not require a rocket science to understand the connection between corruption at ang paghihirap ng taong bayan.
Mhm.
Mga kababayan, I'll give you an example na mas clearer to home to me. Nakita po ninyo yung December na yung bridge ng Biliran na yung orange na nagduyan-duyan. You see that, Ate Claire? Mga kababayan, nakita siguro nyo, nag-viral yun.
Yeah, yeah.
O, yung nagduyan-duyan yung bridge na muntik, pabagsak na eh. Yun yung bridge namin sa Biliran. That's the only bridge we have that connects us to the regional network in Tacloban.
Okey.
Yun yung bridge namin. It was constructed in 1975. So parang 50 years old siya today.
Okey.
When I was congressman, naglaan ako ng 20 million pesos dyan. 20 million yata if I remember.
Sa bridge.
20 million to strengthen it and refurbish it. Kasi ang kulay ng bridge na yan dati puti. Tapos pinakulay. <laughs> Ang district engineer ko kasi babae eh. So, kinulayan din ng orange kasi ang kulay ng DPWH orange.
Lalagyan ng orange.
Eh nung nakita ko, ay hindi na ako nag-oppose.
Okey. Oh, ah.
Eh, sige, anyway, sige, orange. Tapos sinabi ko sa kanya, lagyan mo ng light.
Okey.
Kasi yung bridge na yan, wala talagang light yan. Walang light yan sa gabi, madilim na madilim yan. So nung ako naging congressman, ang liwaliwanag ng bridge na yan. Bago yan, inayos yan, binago yung mga bolts sa ilalim. Yung 20 million ko, 2009 yun.
Ah.
Umabot hanggang 2021, 12 years. Umabot siya ng 12 years, ang 20 million.
So
Tapos ng 2021, naglagay uli sila ng pondo. This time, 49.6 million. Almost 50 million. Wala pang 3 taon, 2024, halos bumagsak na yung bridge.
Kasi nag nag nagduyan-duyan na, yeah.
Oh, you get, oh, nagduyan-duyan na. You get the picture.
Yeah.
In 2009, I put 20 million. The 20 million that I put lasted 12 years.
Mhm.
Walang duyan-duyan. Hindi siya nagduyan-duyan. Tapos dinagyan nila ng 49, almost 50 million in 2021. 3 years later, nagduyan-duyan na. Ngayon, anong nangyari? The bridge cannot be used. So, kailangan ang mga truck ng pagkain dadaan sa barge.
Hmm.
Magbabayad ka sa barge.
Yeah.
Idadagdag dun sa presyo. Pagdating dun sa biliran, mas mahal na ang bilihin. You actually shell out more and you have less money to buy food. That's the effect of corruption. To illustrate it.
Grabe.
Eto, dati ang truck dumadaan sa bridge, walang bayad, libre. So kung ano ang presyo sa Tacloban, it's the same price in Biliran. Pero pag ngayon, dadaan ka, dasasakay ka pa sa barge. Magcha-charge yung may-ari ng lupa sa kabila, magcha-charge din yung may-ari ng lupa sa kabilang side at yung barge.
Yeah.
Mantakin nyo na lang. Pagdating sa Biliran, mas mahal ang bilihin.
Mataas
So kung ang pera mo 100, your 100 can buy less. That is when you go down to the ranks of the poor and you go hungry. You go hungry. So yun yung epekto, mga kabayan. Speaking of itong casino, na ang pera dapat ng gobyerno napupunta, nababalik sa atin, hindi na napupunta sa pribadong mga kamay. Pero may nagdikta. Ang nagdikta, ang tiba-tiba. It is not difficult to understand or see na 2.8 million Filipinos fall into the ranks of the poor and more and mas maraming hungry Filipino families ngayon kaysa nung panahon ng COVID. Ang sa akin is tiba-tiba talaga yung babaeng nagdidikta dyan sa Malacanang.